Alright, good morning mga kaasyong, no? Bagong ligo. Sa ngayong araw ay solo tayo ngayon sa trabaho, no? Kaya oras ang uh, atin ang oras yan, sulong oras. Magbihis muna ako mga kaasyong. Ay, bihis tayo, bihis. Diliman. Oras po natin ay alas siyete na. Ay. Yo, bilis-bilisan natin. Woo. Sulo, sulo. Sulo tayo ngayon. Kasi kasama ko, pumunta sila. May naayos sila doon kasi yung dumating na yung tawag na materialis. Kaya ako na ngayon ang naiwan dito mag-isa. At ay, ay hirap ang buhay. Pang-almusal. Alright, let's go. Walang putol-putol to. Diretso-diretso na to. Ay, hagdan. Woo. Right, wala pa tayong almusal. Pero nakakape na. Ay, dito tayo sa taas. Oh, dyan ako maggagawa.
Solo tayo ngayon, solo. Buti din yung solo para gusto mo pahinga. Kapahinga ka ng maayos. Wala kang, kumbaga, hindi ka nahihiya sa mga kasamahan mo. Kasi, kulang nga nga yung isa, no? <laughs> Excuse me po. Ay, sorry po. Sorry, di have to express it because ako ay di ubo at support. Thank you. Ano po ang mga gamot nito? <coughs> Oh, laki yan. Pipinturahan ko yan. Ah. Uh. Kunin muna natin yung gamitin natin na roller. Saan kaya nilagay ni kaibigan? Oops, tandaan. Madulas. Aray! Ay! Wala! Saan kaya niya nilagay? Ay, dyan. Wala. Kaya. Hahanapin muna natin. Saan pa ito? Wala yung roller. Kaya tinago. Mios Marimar. Ah. Laman dito. Ay, sak. Ano ba yan?
Dudong og Inday. Ito wala. Pangyayari. Pangyayari sa buhay natin dito sa mundo. <laughs> Ito na lang, gamitin natin. Tinago eh. Hindi ko alam eh. My goodness. Ito na lang gamitin. Ba? Pwede na to. Laki pa. Ang laki ang gagawin. Dito ako magsisimula oh. Ito. Punta doon. Sa dulo. Sige, pakita ko na lang sa inyo mamaya.